What's up sa inyo mga bunso? Nandito kami ngayon sa ilog. <laughs> Hi!
Hi.
Maligo kami sa ilog today! Oh, wow. Let's go! So, ito po, babahay-bahayan kami. <laughs> Charot. Charot. Pero kaming kubo. This is our little house. Thank you sa gumawa. Ayun yung isa. Oh. <laughs> Sarap na sarap siya. Fairness. Ay! Ay! <laughs> May maputing naliligo! Ay! Okay ka lang dyan? Sarap!
Bakit?
Anong masasabi mo sa Pilipinas?
More fun in the Philippines.
<laughs> Wow, Philippines! <laughs> Wow, Bidjakes! <laughs> Yung mga tropa natin dyan. Yung gumagawa silang tubo. Woo! Mga tropa din tayo doon. Yan. Hilod ka lang dyan, maigi ah.
Yes, sir. Love you. Hi. Ay, ang baby. Ang ganda ng baby ko. Oh, oh. Parang baby baby talaga eh. Love you.
So, ang linaw ng tubig. Hi! <laughs> Ano ulam mo?
Hotdog, tsaka isda.
Sinong gusto mong kasama susunod?
Ikaw.
Eh, sino pa?
Sila.
Sila. <laughs> Ayain mo na yung mga gusto mo.
Ako.
Batiin. Batiin mo na.
Binabati ko nga pala unang-una yung mga kaibigan ko.
Mga kaibigan mo.
Mga dogs. Mga bitches. Yun lang. Tsaka ikaw.
Sweet naman. Sarap yan ah. Hotdog yan ah.
Kain ka na. Kain ka na.
Pa. Nge.
Ka na.
Nge. Ah. Mm. Ah.
Huli mo na yan.
Uy, may baon pang kape.
Ay.
Lakas ng hangin.
Katabi kita eh.
Ayan o. Oh, ha? Di ba pwedeng hot na lang? Bakit kailangan malakas pa yung hangin? <laughs> Sira ulo. <laughs> Kape ka muna. <laughs>
Init pala. Alam ko maligamgam na.
Yan. Ang bilis, di ba? Digital! <laughs> Cute mo. Yes, sir! Dito kami ngayon sa Payagwan. Walang naliligong kalabaw today. Meron lang mga naliligong barako. <laughs> Hi, so ito pauwi na kami. Marami kami mga nakitang animals dito. Kanina, merong tagak. Tapos, merong ano,
Kalabaw.
kalabaw. Meron ding mga kambing na bumababa galing sa bundok.
Ngayon.
Tapos, meron ding kabayo na nililiguan ni Manong. <laughs> Ay!
<laughs>
Let's go! Ito na yung palabas.
Dogos.
Dogo. Dogo.
Sarap na, linis ka na ganyan.
Ang linis na nung kabayo niya, oh. Wow! Pauwi na kami. Bada boom, bada boom. May naglalaba. Kargador ka, boy! What?
Ako na nagdadala ng lupa eh.
<laughs> Plantito pa more. <laughs>
Ano pa ba?
Ayun, malapit na tayo. Ilang kanto pa yung sakayan. Malayo pa nga, malayo pa lalakarin. <laughs> Pagod ka na. Plantita pa more. Uwing halaman. May uwing lupa. May uwing gulay. May prutas.
Ito na, paunti-unti.
Ka na. Kaya mo pa?
Ay naman, paunti-unti lang. Masakit kasi sa kamay kasi yung hawakan.
Let's go!